Mega mega love shout out mga kabisay. Kumusta kayong lahat? Panibagong araw, panibagong vlog at medyo masalimuot ang ating umaga ngayon dahil ang inyong TAY VISAY ay talagang busy-busy. So, samahan niyo ako mga kabisay dito sa panibagong gagawin ng inyong TAY VISAY at tapos na tayo dito sa mga talong. Sa awa ng Diyos ay malinis na silang lahat. At ayan, kung makikita nyo ay meron na namang mga panibagong tumutubong damo, pero no problem yan. Dahil nasa gilid lang ng tudling ang damo, madaling alisin yan. At dito, ang ating okra ay nalinis ko na. At ito'y naibidyo ko rin mga kabisay ang paglinis ko sa okra. So siguro mapapanood nyo na yon or napapanood nyo na. At ito, sa awa ng Diyos ay malinis na rin. At ang inyong TAY VISAY ngayon mga kabisay ay medyo hindi pa maganda ang boses. Kung madidinig nyo dyan ay maganda pa ang boses ng inyong TAY VISAY dahil yun nga, dumaan tayo ng hindi magandang kondisyon. So sa ngayon ay nag-focus muna ako mga kabisay dito sa aking mga halaman. Kaya medyo ano muna ang ating pagdotdot dahil ipinokus ko muna ang aking gawain dito sa aking mga halaman mga kabisay dahil medyo nangangailangan ng konting ano ng pag-aalaga dahil marami ng mga bunga. Kung makikita nyo, halos lahat-lahat ay may bunga na. Kaya kailangan na natin ditong mag-focus dahil mayroon tayong mga insekto na dapat madipinsaan. Ayan, at kahit saan ka maglingon ay meron ng mga anong bunga ang ating mga halaman. Alright, medyo malabo ang aking camera mga kabisay, pasensya na. So maya maya meron tayong gagawin. Alright, let's go. So sa ngayon mga kabisay, dito naman tayo sa aking mga ampalaya na medyo dumami na ang damo. At ayan, inumpisahan ko na yung iba. May nilinis na akong ibang puno na medyo Madamo na rin, kaya akin ang inumpisahan kanina. So ngayon ay may bibidyo natin dahil nawala na yung nagpapatugtog. So ito kanina ko lang ito ginamasan mga kabisay. At talagang pinupokus ko muna ngayon dito sa aking mga halaman ang araw na ito mga kabisay dahil medyo napapalibutan na ng damo ang ating mga puno ng ampalaya. So kailangan ng ano na siguro ang mga damo dahil medyo marami-rami na. Pero kayang-kaya naman mga kabisay dahil medyo okay na ang kondisyon natin. Sumasakit lang ang ulo dahil sa sipon. Medyo sinisipon pa ang inyong Tay Visay. At ito, mayroon pa tayong lilinisin dito na medyo makapal-kapal pa ang damo. Simula dito hanggang doon. At yung ating mga sitaw ay medyo maraming bunga. Sayang naman kung mapapabayaan lang. Pati ang ating ampalaya ay meron din namang mga bunga na napapakinabangan. Medyo na ano ang focus ko kasi doon sa talong mga kabisay, kaya medyo nakalago ang damo dito sa ating mga ibang halaman. Alright mga kabisay, abang-abangan nyo at ipagpapatuloy ko ang aking paggagamas habang makulimlim. Ayan o, makulimlim ang ating panahon. Alright. So yun mga kabisay, at naka tatlong tudling na tayo. Ayan o. Ayun yung isa. Doon ako nagsimula kanina mga kabisay, papunta doon. Tapos lumipat ako dito. Tapos ngayon ay ito. So meron pa tayong natitirang dalawang tudling. Isa dito at isa pa doon sa may, ayan, yung linyang yan. At siguro mamaya na yan dahil medyo uminit mga kabisay. Eh, ang inyong Tay Visay medyo may kaunti pang nararamdaman kaya iwas-iwas muna tayong mabilad. Okay mga kabisay, abang-abangan nyo at mamaya siguro ipapakita ko rin sa inyo hanggang sa matapos ko ang lahat ng ito. Dahil pagkatapos kong mananghalian siguro babalik na ako dyan, lalo't ganitong hindi namang masyadong mainit. Parang sumisilip-silip lang ang araw, nawawala din. At yun, nakakapag-focus tayo sa paglilinis. Alright mga kabisay, Abang-abangan nyo na lang ang susunod na kabanata. At marami pa tayong kung mga gagawin. Pag natapos ko to, iba naman ang ating pagpupukusan. Alright? Yun, at ito na mga kabisay. Nakatapos na tayo sa ating nililinisang ilang puno ng sitaw at mga ampalaya. So kung mapupunan yung mga kabisay, putol-putol na ang nilinisan ko. <laughs> Dahil ang nilinis ko lang mga kabisay yung may mga tanim na ampalaya. Ayan. Tulad dito, mayroon pa ditong tatlong puno. Kaya dyan lang ang nilinis ko. Din dito hindi ko nilinis dahil wala namang ampalaya doon. So dito naman ako nag-start. Papunta doon sa dulo. Hindi ko na nilahat mga kabisay kasi yung iba ay hindi na rin maganda yung kanilang puno. Medyo naapektuhan sila sa ating El Nino. Dahil sobrang init, ayan, yung ibang puno ay nag-rindi. Kaya hindi na natin isinamang linisan dahil pag nilinis ko iyon, sila ay tatanggalin ko na. At dito, ayan, nalinis ko na rin. Ito, nung ipinakita ko sa inyo kanina, ay ito lang ang nalinis ko hanggang doon. At ako'y tumigil mga kabisay dahil medyo mainit. Kaya ngayong hapon ako dito gawa uli. At kanina, mayroon akong nilinis na paglilipatan ko ng papaya. So siguro, saka ko na lang ipapakita sa inyo pag naglipat ako ng mga punla kong papaya. Kunti lang naman yun mga kabisay dahil yung iba ay hindi nabuhay. Siguro ay nasa 10 puno lang ang nabuhay. Mahirap kasing buhayin pag malalaking klaseng papaya. Ang hirap magpunla, lalo na't sariling punla. Pero titingnan ko, baka may sumibol pang iba. So idadagdag natin, ililipat din natin. Pero ngayon may sigurado na akong 10 puno na ililipat na papaya. At dito, ayan, sa awa ng Diyos, malinis na ang ating mga puno ng ampalaya. At maraming mga maliliit kaya talagang nilinis ko pa rin dahil sayang naman. Napapakinabangan din at kahit papano yung ating mga sitaw, <laughs> nagkahalo-halo na kasi itong mga kabisay. Ampataw na ang tawag ko dito kasi ampalaya at sitaw. Napaghalo-halo ko at ayan ang sitaw natin, ang daming mga bagong bulaklak.
Dahil napitas na namin yung unang bunga. Sa awa ng Diyos ay araw-araw naman tayong nagkakaroon ng paunti-unting mga biyaya dito sa ating sitaw. At ito mayroong nalisan pala dito mga kabisay. Ayan o. May nalisan. Tanggalin na natin to dahil baka mahinog. Hindi pwedeng mahinugan. Ayan, at meron na naman mga sumusunod. Ayan. Ang dami. Oh. Kaya naisipan kong linising maigi ang puno para hindi naman maagaw ng damo ang ibibigay kong fertilizer sa kanila. At dito sa awa ng Diyos ay nakaka-recover na ang ating mga ampalaya. Ayan oh. Mayroon ng mga panibagong bunga dahil umulan, kaya parang nabuhayan sila ng loob. Ayan, at nag-green na uli. Na dati ay halos wala nang gumagapang kundi puro na kulubot ang talbos. Ngayon ay ayan, sa awa ng Diyos ay medyo magaganda na uli ang talbos at meron ng <laughs> mga bunga kahit baluktot ay ayan oh. <laughs> Nakaliter si. Pero dito ay matitino naman ang mga bunga niya. Yung mga sumusunod na bunga, ayan, matitino naman. So, tuloy-tuloy na naman to dahil nag-apply na ulit tayo ng abono. Isinabay natin sa pag-abono doon sa talong. So, ayan. At harinawa na magtuloy-tuloy na ulit ang ating ampalaya. Hindi na magdusa. Dahil medyo hindi na masyadong mainit. Ngayon ay alas 4:20 pa lang mga kabisay, pero medyo makulimlim na dahil nagbabadya ang ulan. Ayan, kung makikita nyo, medyo madilim ang kalangitan. Kaya thanks God na umulan sana mamaya ng malakas para malibre ako bukas sa dilig. Alright mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At salamat ng marami sa inyong mga suporta. Pagpasensyahan nyo na na ngayon ay medyo hindi maganda ang boses ng inyong Tay Visay. Dahil nga nagkaroon tayo ng kaunting hindi magandang karamdaman. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. And God bless us. Bye bye.